Magandang araw mga Rols. Ngayong araw ay ikapanglimang araw na ng ating mga sisiw at mayroon tayong mga gagawing pagbabago dito sa loob ng ating brooding pen. Kaya samahan po ninyo ako mga Rols. So, yun Rols. Oh, isang ilaw lang yung gumagana, twenty-five watts. Pero kung makikita ninyo mga Rols, nandoon sila sa dulo. Uh, kalat-kalat sila. Uh, ibig sabihin maganda yung temperatura ng ating uh, brooding pen. Pero ngayon ay lilinisin ko muna yung mga dumi ng aking mga sisiw. Tatanggalin ko tong mga karton. At uh, mamaya-maya ay magdadagdag tayo ng rice hull. Mas maganda kasi mga karols kapag uh, malinis yung ginagalawan ng ating mga sisiw.
Yun, pagkatapos ay ilalagay na natin yung kanilang kainan. Kung uh, mapansin nyo mga ka-rules, malayo ito sa ilaw. Yung ilaw natin ay nasa gitna. Pagkatapos nagdagdag tayo ng uh, patungan ng ating uh, tubig. Kasi medyo mataas na yung mga sisiw natin, malaki na sila. So itataas na natin konti yung kanilang inuman para hindi sila mahirapan uh, sa pagyuko-yuko kapag nag-inom. Dapat mga ka-rules, yung lagayan natin ng inumin ay malayo sa ilaw para hindi ito madaling uminit. Kasi pag uh, umiinit na yung inuman nila, ay nagiging sanhi yan para mamasa yung kanilang dumi o di kaya'y magtatai uh, sila. Pagkatapos ay muli natin itong takpan para hindi uh, makasingaw yung uh, init sa loob. Maraming salamat po mga ka-Rols. Please like and subscribe po. Bye-bye!